Kabilang na ang Abra Weavers sa tatlong expansion teams na lalahok sa paparating na Season six ng Maharlika Pilipinas Basketball League. Kung sino-sino ang bubuo sa koponan, alamin sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Sa muling pag-arangkada ng Maharlika Pilipinas Basketball League, tatlong bagong koponan ang makikipagtagisan sa aksyon. Isa na riyan ang Abra Weavers na nakabase sa munisipalidad ng La Paz sa lalawigan ng Abra. Noong Martes, opisyal nang lumagda si La Paz Mayor at team owner Joseph Bernos upang mapabahagi ang kanyang koponan sa liga na magsisimula ngayong buwan. Natitiyak si Mayor Bernos na ikatutuwa ng mga basketball fans sa La Paz ang pagkakaroon ng sariling koponan.
Expect uh, a lot of uh, things na pwede mangyari sa Abra in terms of uh, support ng buong province, support ng mga basketball aficionados sa Abra.
Pinaghalong puwersa ng mga veteranong professional players at ilang homegrown talent ang babandera para sa Abra. Kabilang nariyan ang dating P B A players na sina Mac Talio, Prince Caperal, G P Faundo, Wendell Comboy at ang N C double A Season ninety-nine Most Valuable Player na si Clint Escamis. Kaya naman, naniniwala si head coach Jonathan Banal na kahit bago pa lamang sila sa liga, ay kayang-kaya nilang gumawa ng ingay.
Expect nyo na Abra will be competitive this uh, coming season. I think we just need to play defense because uh, offense will come. We have a lot of uh, good scorers, but of course we cannot win uh, the game if without rebounding and playing good defense. So we just need to focus on that.
Bukod sa Abra, may dalawa pang expansion teams mula sa norte ang madadagdag sa Season six. Yan ay ang Pangasinan Heatwaves at ang Tarlac United Force. Naniniwala si Commissioner Kenneth Duremdes na isa itong senyales na patuloy ang paglago ng basketball sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Talagang development ng basketball ngayon is papuntang north. No, nakikita natin uh, based na dun sa mga expansion teams natin. Before kasi ng mga time natin, alam mo yung basketball puro south eh. So parang nagsishift na into north na yung mga basketball talents na nakikita naman natin.
Sa Sabado, ika-anim ng Abril ang Season six opener ng M P B L na idaraos sa Calasiao Sports Complex sa Pangasinan. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.